Eto guys, meron tayong TMX 155. Bali, papalitan natin yung magneto kit dahil ito meron siyang, ayun, tumutulo yung langis dito. Ayan, dyan sa may, ayan, may mga langis. Ayan. Ayan, papalitan natin ng magneto kit. Bali meron siyang tatlong o-ring at merong isang oilseal. Ayan, ito natanggal na. Tanggal natin tong 17 mm na bolt. Then ito, gagamitan natin ng puller para mahugot natin yung itong magneto matanggal. Kailangan matanggal natin yan. Gagamitan natin ng puller. Ito. Puller na ito parehas lang nung sa may ano, XRM. Honda XRM parehas yan. Yan. Kung meron kayong ano, pneumatic air impact yung ganito. Yan. Pwede nyong, yan. Yan yung pantanggal natin. Gagamitin natin dito sa may puller. Ito may washer pa yan. Kailangan tanggalin natin yung washer. Tanggalin natin itong washer. Para matanggal. Ayan, tanggalin natin itong washer to. Yan, then ito yung magneto, itong puller.
Yan. Yan. Ayan, natanggal na siya. Ito lang kailangan gamitin nyo lang ng pneumatic air impact. Yan, para mahugot siya. Yan. Ayan na siya. Merong kunya yan. Ayan. Pag nakatapat yan dyan, yung kunya dyan. Itong kunya. Naka-timing yan. Ayan. Naka-top dead center. Then, tatanggalin natin itong bolt. Ito, tatlo. Ito. Ito, then, ito, tatlong 8 mm. Para hugutin natin yung holder ng stator. Ito. Ito yung tagas, may tagas din siya dyan. Yan, tanggalin muna natin. Ito guys, lagyan nyo ng ano, pangsalo kasi malalaglag yung langis. May langis yan dyan. Yan, ganyan, ganyan nyo lang. Yan. Mahugot nyo na yan. Ayan. Ito may o-ring yan dito. Tanggalin natin, may spring yan. Ayan. May o-ring dyan, then may o-ring din dito. Tapos may o-ring yan. Ito, ito. So, ito yung oil seal. Ayan. Punasan muna natin, linisin muna natin. Ayan. Tapos naka-timing na tayo. Kasi kailangan naka-timing pag hinugot natin tong ito, para hindi mahirap hugutin. Tsaka yan, kailangan naka-timing. Yan, makikita nyo dyan, may dalawang ano yan. May tuldok yan, parehas. Teka lang, pihitin muna natin. Yan. Ito yung timing mark yan, nakatapat na siya. Yung fire din, ito yung timing mark. Nakatap dead center tayo yan. Tanggalin natin. Yan yung kunya yan, dapat nasa taas. Then ito meron pa siya. Ito merong dalawang dot dyan, ayan. Kung papansin niyo may dalawang dot. Yan, naka-top dead center na yan. Naka TDC na. Ayan.
Sabihin, naka-top dead center na tayo, then pwede na natin tanggalin yan. Ito. Para hindi siya mahirap hugutin. Tapos linisan natin. Tanggalin natin to. Itong oil seal, tas o-ring. Yung linis. Ito guys, hugutin nyo lang to. Yan, long nose. Yan. Yan, wala namang malalaglag dyan sa loob. Kaya, yan, hugutin nyo lang. Ayan yung ano natin. Yan yung o-ring dito sa taas. Tapos ito, may 10 mm dito. Tanggalin natin yan. Yan, tapos hugutin din natin. Ito guys, yung 10 mm yan, natanggalan natin. Then, ito yung, yan, tandaan nyo lang yung pwesto. Yan o, yung pagkakabaon niya. Yan, tatandaan nyo lang. Kapag binalik, yan, ito yan. Yan, nakaganyan yung position niya. Para siyang ano eh, parang ito yung balancer ito. Yan, ganyan yan. Pag binalik nyo, nakaganyan din siya. Kasi mapapansin nyo, yan. Ganyan yung position niya. Yan, pag ganun, pag binalik natin. Tapos ito yung o-ring niya. Tatanggalin natin yan. Yan. Kasi pagka hindi natin pinalitan yung oil seal, tsaka o-ring, tatagas na tatagas yung langis, mauubos hanggang sa masira yung makina. Doon tayo magkakaproblema kapag mayroong leak ang ating motor. Tapos bihira tayo mag-change oil, hindi natin napapansin wala na palang langis dahil sa may leak. Yan, doon na yung magkakaproblema. Ito, meron pa palang washer to sa likod. Ito. Yan, washer. May washer dyan sa may tornilyuhan. Kabilaan yung washer niya. So yun, kakabit na natin yung ganun lang. Tapos pagbalik, ganun lang din ang ano gagawin natin. Yan, linisin lang muna natin. So ito na guys, ito. Ito yung papalit natin. Ito yung, pansin nyo, yung medyo malaki yan, nag-expand na siya. Yan. Medyo malutong na to. Siyempre sa init. Kaya yan, lumulutong. Yan, ito yung ipapalit natin. Pag mainit yung langis, habang tumatagal itong o-ring, lumulutong. Nabababad sa init. Yan lang. Susuot lang natin to. Tapos yun, ilalagay na natin doon.
So ayan, ibabalik nyo lang. Ayan. Tulak nyo lang siya. Lagyan nyo lang ng langis, konting langis yung o-ring para madulas siya pagka pinasok, pag binalik natin. Then ito yung isa, yan. Natanggal na natin ito. Matigas na. Yan, ito yung bago. Babalik na natin to. Ayan, sasabay lang natin yung tornilyo. May washer sa likod. Yan, ayan. Tutulak lang natin. Ayan. Lalangisan nyo lang din yung o-ring para madali siyang ayan. Tutulak nyo ng ganyan, then hihigpitan nyo dito sa may nut para lumapat siya ng maayos. Ayan, naikabit na natin yung isa. Ayan. Tutuunan nyo lang dito, tapos higpit, tapos didiinan nyo hanggang sa lumapat na siya doon sa loob. Ayan. Ito naman yung o-ring, tsaka oil seal. So yun, natanggalan natin. Ayan. Linisin lang natin din to. Yan yun, linisin din natin para matanggal yung mga gasket-gasket, yung mga tumigas na gasket. So ito guys, naikabit na natin. Yan, ganyan yung posisyon ng oil seal. Yan, ganyan yung posisyon niya kasi ito yung sa loob, tapos ito yung nasa labas. Yan. Mapapansin nyo naman yan. Na then yung o-ring ando na rin. So ibabalik na natin. Ito guys, huwag nyo kakalimutan tong spring. Yan, dyan yung spring niyan. Kasi mag-iingay yan pagka hindi na ibalik yung spring.
So yan, ibalik na natin. Ayan. Huwag nyo kakalimutan yung spring doon. Tapos pag ibabalik nyo, lagyan nyo ng langis yung mga oil seal, yung o-ring, para pag sinalpak, dumulas siya. Hindi siya masira, hindi masira yung o-ring. So yan, tapos babalik na natin yung magneto din. Yan. Tetestingin natin kung natagas pa.
So ito, ibabalik na natin yung magneto. Yan, meron niyang kanal dyan para sa kunya. Yan, mapapansin nyo dyan. Ayan o. Diyan natin itatapat yung kunya. Kasi hindi papasok yan kapag hindi na itama yung kunya. Kailangan nakatapat. Sa mga baguhan, sa mga first time, yan, ganyan lang. Pero yung mga veterano na mekaniko, alam na alam na nila yan. Then may washer yan. Ganun lang din, babalik natin. Then nut. So yun, naibalik na natin. Ayan, kung napapansin nyo, iba na yung nut niya kasi medyo bumuka siya. Bumuka dahil sa puller, medyo naitulak na puwersa yan. Dahil yun sa puller. Kaya grinder natin ng konti yan. Then ito yung na tornilyo. Lost thread na. Sira na yung thread. Kaya bumili tayo ng bagong tornilyo. Ayan, ayan. Yan talaga, hindi maiwasan. Nangyayari talaga yan. Lalo pag mahigpit ang magneto. Ayan. Pero okay na, naipasok na natin. Then tinabasa natin ng konti. Tinabasa natin yung konti yung tip nung thread. Ayan. Yung grinder natin yan, binawasan natin. Kasi medyo bumuka siya. Bumuka siya ng konti. Hindi na maipasok yung nut. Ganun lang gawin nyo, i-grinder nyo lang. Bawasan nyo. Then ito, dito natin, pwede natin kalsuhan dyan para pag maghihigpit kayo, wala kayong pneumatic air impact. Pwede nyo naman kalsuhan dyan. Ayan, pipihitin nyo. Ayan, makukontra na siya. So ito na, okay na. I hope wala na siyang leak, wala nang oil leak.
Ayan, wala na siyang natagas, wala na siyang leak. Ito yung tatlong oilseal. So, ingat kayo sa pagkalikot. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe at God bless sa inyo.